So, meron po tayong agency na binabantayan ngayon kasi marami pong mga kasambahay na humingi ng tulong. Grupo po sila, nasa loob po sila ng agency. Nakakulong sila, hindi sila nakalabas at saka kinukuha yung cellphone nila. So, yung pamilya ng mga OFW na nakulong sa agency, humingi ng tulong. Kasi nga, hindi nila makontak si OFW. So, binabantayan po natin yung sitwasyon na to kasi kahit isa sa kanila, wala tayong makausap, kinuha kasi yung cellphone nila. Okay guys, naglabas na po ng advisory number 38 series of 2025 ang Department of Migrant Workers tungkol po sa OFW Travel Pass. Ito po yung implementation and use for OFW Travel Pass. Sa lahat po ng mga nagtatanong kung kailan ang expiration ng OFW Travel Pass, guys, ito na, masasagot na po natin ang inyong mga katanungan kasi naglabas na ng advisory ang DMW. Ayon po sa advisory na inilabas ng DMW, ang expiration po ng OFW Travel Pass ay 90 days. So, medyo nadagdagan ng isang buwan kumpara sa OEC kasi ang OEC, 60 days lamang ang validity nito. Pero itong OFW Travel Pass is 90 days. One time lang po ito pwedeng gamitin. Kaya kahit nasa abroad ka, pwede ka nang gumawa ng OFW Travel Pass. Basta updated at hindi expired ang iyong kontrata, kahit nasa abroad ka, pwede ka nang kumuha ng OFW Travel Pass. Para pag umuwi ka ng Pilipinas, mag-enjoy ka na lang kasama ang iyong pamilya para wala ka nang iisipin pang mga dokumento pag bumalik ka sa iyong pinagtatrabahuan. Yung mga makakuha lamang po ng OFW Travel Pass, yung mga updated lamang po ang kontrata, yung hindi expired. Kasi karamihan ngayon nagrereklamo sila kasi yung OFW Travel Pass nila is not valid contract found. So pagka ganyan po, pumunta na po kayo ng OWWA. Ipa-update nyo po ang inyong mga kontrata. Parang OEC din po dati. Pag kumukuha po tayo ng OEC exemption, OEC online, hindi po tayo nakakuha ng OEC pag hindi po updated ang ating kontrata. Pagka ganyan po na hindi tayo makakuha ng online, kailangan po natin dito ng verified contract. Kung halimbawa naman na nakakuha ka ng online, hindi mo na kailangan pa ng verified contract. Kaya mas maganda guys na updated po lagi ang inyong mga contract information para hindi nyo na kailangan pumunta pa sa OWWA. Kasi napaka-hassle din. Haba ng pila, yung oras pa. Tapos ilang araw lang ang bakasyon mo sa Pilipinas. Imbis na uwi ka sa Pilipinas para mabigyan mo ng oras ang iyong pamilya, baka maubos pa ang oras mo o araw sa pag-aayos ng dokumento mo pabalik sa pinagtatrabahuan mo. Kaya mas maganda guys na laging updated ang inyong mga contract para hindi nyo na kailangan pang pumunta ng OWWA. Kumuha na lang kayo ng online. OFW Travel Pass, mag-login po sa eGovPH, hanapin ang National Government Services, tapos DMW, balik manggagawa, then create po ng OFW Travel Pass. Parang wala pong pagkakaiba ang OEC at saka sa OFW Travel Pass.
Parang iniba lang ng pangalan. Kasi parehong online eh. Pareho din na pag hindi updated yung contract mo, kailangan mo pumunta ng OWWA para doon ka magpa-update. So, gano'n pa man guys, kailangan natin sumunod sa mga protocols na pinapatupad po ng ating gobyerno. Wala po tayong magagawa dyan, kundi sumunod po. Pero sana tanungin muna nila ang mga OFW kung nahihirapan ba sa paggawa ng OFW Travel Pass, nahihirapan ba silang kumuha, para naman mapakinggan yung mga OFW, hindi yung basta-basta nagpapa-implement sila na akala nila is mapapaganda or mapapabuti para sa ating mga OFW. Pero minsan kasi hindi naman, lalo na pag nag-down ang system, nag-error ang system, wala. Ang hirap kumuha ng OFW Travel Pass. Lalong-lalo na sa ating mga OFW kasambahay na medyo nahihirapan sila. Marami din po kasi nagrereklamo mga OFW yung kanilang eGovPH app hanggang ngayon is kailangan pa ng approval. Hindi po natin alam kung anong klaseng approval ba yung notif ng eGovPH app. Kaya yung ibang OFW po, hindi sila nakagawa ng e-travel sa mismong eGovPH app. Pupunta pa sila sa website. Hindi rin sila nakakuha ng OFW Travel Pass dahil nga hindi pa naaprubahan yung kanilang eGovPH app. So yun lamang po ang update natin tungkol sa OFW Travel Pass. Kailangan na po natin gumamit ng OFW Travel Pass. Dito naman po tayo sa Overseas Voters Registration. So naglabas na po ng advisory ang COMELEC na pwede na po tayo magparehistro. Lahat po tayo mga overseas. OFW ka man, migrante, citizen, basta ikaw ay Pilipino at nakatira sa ibang bansa, pwede ka na pong magparehistro sa embassy at consulate. So dalhin lamang po ang inyong mga passport or iba pang mga dokumento na sinasabi ng COMELEC para tayo po ay magparehistro. Pwede na po tayong bumoto ng presidential election sa 2028. So sa lahat po ng mga mahal kong OFW, mga katulad kong OFW, magparehistro po tayo para sa presidential election sa 2028. Alam na po natin kung sino ang ating iboboto na presidente. Okay guys, pangatlong update po natin ngayon tungkol po sa mga requirements ng mga OFW kasambahay, OFW distress. Pag humingi po kayo ng tulong, bakit po wala kayong maibigay na copy ng inyong kontrata man, copy ng inyong passport, or copy po ng inyong OEC? Paano po namin kayo matutulungan? Paano po natin ito ipaparating sa ahensya ng gobyerno kung wala po kayong copy ng inyong mga passport? Bakit hinahanap yung copy ng passport? Kasi po, dun po sa passport number nyo, dun po sila nagbabase ng inyong record. Kasi po, yung mga pangalan natin, apelyido, marami po tayong mga kapangalan, marami po tayong mga kaapelyido. So, saan po nila hahanapin yung totoong record nyo po? Mahihirapan po sila at matatagalan po yung kaso nyo.
Kaya paalala ko guys, paalala ko sa mga mahal nating mga aplikante, yung papunta sa bansang Middle East or yung kahit mga OFW kasambahay na nasa kasalukuyang employer nila. Hanggat hawak nyo pa po ang inyong mga dokumento, picturean nyo na po. I-save nyo sa inyong cellphone, ipasa nyo sa inyong pamilya kung hindi pa kayo nakapagbigay. Sa mga aplikante po na papuntang Middle East, yung nasa Pilipinas pa hanggang ngayon. Kung halimbawa guys na binigyan na kayo ng kontrata, binigay na yung passport sa inyo, binigay na yung OEC sa inyo, yung malapit na yung flight nyo, picturean nyo guys, isave nyo yung cellphone nyo, magbigay din kayo ng copy sa inyong pamilya. Bakit namin sinasabi ito guys? Kasi nga, pagdating nyo sa abroad, pagdating sa bansang pinagtatrabahuan nyo, kinukuha po ng inyong mga amo yan. Kinukuha din ng agency. Hindi ko alam, hindi natin alam bakit nila kinukuha. Isa lang ang reason dyan, isa lang ang rason. Natatakot silang ireklamo sila. Kasi lahat ng mga nakasaad sa inyong mga kontrata, hindi yan nasusunod. Yun kasi ang laban nyo. Yun ang karapatan nyo, nakapaloob sa inyong kontrata. So hanggat may pagkakataon po kayo, picturean nyo, isend nyo sa inyong pamilya or mag-save kayo. Kaya pag once na halimbawa hindi maganda yung sitwasyon nyo sa isang employer, hindi maganda yung sitwasyon nyo sa isang bansa, pag humingi po kayo ng tulong, hihingiin po yan yung mga dokumento nyo, copy ng passport, copy ng OEC. So hindi po kasi natin alam kung ano yung magiging sitwasyon natin pagdating natin sa ibang bansa. Siyempre, nandyan yung OWWA, nandyan yung DMW, POLO, na handang tumulong po sa atin. Plus yung mga advocate, ng mga volunteers, mga non-government organization, lalo na yung mga baguhan, napakadaming mga baguhan ngayon na gusto nang umuwi ng Pilipinas. Hindi nila kaya yung trabaho. So meron po tayong agency na binabantayan ngayon kasi marami pong mga kasambahay na humingi ng tulong. Grupo po sila, nasa loob po sila ng agency. Nakakulong sila, hindi sila nakalabas at saka kinukuha yung cellphone nila. So yung pamilya ng mga OFW na nakulong sa agency, humingi ng tulong. Kasi nga hindi nila makontak si OFW. So binabantayan po natin yung sitwasyon na to kasi kahit isa sa kanila wala tayong makausap, kinuha kasi yung cellphone nila. So hanggang sa muli guys, ako nga pala ang inyong lingkod, Joancy Fernandez.